Walang forever ang kagalingan. Lagi niyong tatandaan yan. Kapag ka magaling ka na, pero ibinalik mo muli ang mga dating ginagawa mo at mga naging dahilan kung bakit ka nagkasakit, posible na babalik ang sakit mo. At ang mahirap, kalimitan sa pagbalik ng sakit ay mas mahirap kesa sa dating nararanasan, nararamdaman mo. Parang pag-ibig lang yan, walang forever. Ito ang dahilan mga idol kung bakit nag-uulit-ulit ang mga karamdaman natin at habang tumatagal, may iba pang mga sakit na nararanasan tayo. <clears throat> Kaya ingatan natin ang ating sarili. Kapag ka magaling na tayo, kapag ka napagaling na natin ang sakit natin, kailangan maging aware na tayo sa lahat ng dahilan kung bakit tayo nagkasakit dati. Para maging guide natin yon na hindi na muling maulit pa. Pero lagi niyong tatandaan, mahirap gawin yun. Pero at least, aware tayo sa mga mangyayari. Bakit mahirap gawin? Kasi ang problema ng mga tao sa kanilang mga kalusugan sa panahon ngayon ay nanggagaling sa lifestyle. Ito yung tinatawag nating lifestyle disease. Lifestyle disease ang pinagmumulan ng mga karamdaman natin, lalong-lalo na yung mga malulubhang mga sakit o karamdaman. Tulad ng GERD, lifestyle disease ang pinagmulan. Dahil sa sobrang pagod o stress sa panahon ngayon, ang mga tao, isa ito sa mga nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng GERD. Dahil sa mga nauusong iba't ibang uri ng chemical na ginagamit sa iba't ibang uri ng pagkain, Isa ito sa mga dahilan kung bakit nagkaka-GERD. Ang bigas natin, bago maging bigas, nagsisimula yan sa farming. Ang farming, alam natin lahat sa panahon ngayon na chemical na ang ginagamit sa farming. Ano na, artificial chemical na, hindi na natural chemical na katulad dati na tinatawag natin na organic. Although may mga nag-organic pa rin sa ngayon, pero kakaunti lang yon. At mahal ang organic product sa ngayon. Ano yung mga na-harvest na organic. Ang mga karne na binibili natin, although hindi naman talaga karne ang pagkain ng tao, pero kinagisnan na natin ang karne, niluluto natin ang karne na naging isang putahe at masarap na pagkain o kasama sa pagkain ng mga tao. Sa farming, sa pamamagitan ng pagpapalaki ng hayop, ginagamitan na natin ito ng artificial na chemical sa mga pagkain nila para mas mabilis ang paglaki at ang paghaharvest nito. Maging isda siya na fish pond, maging poultry, itlog man siya o karne, ano, maging piggery siya. Ginagamitan natin ito ng mga feeds at iba't ibang uri ng mga pangturok. Maging baka, kalabaw, kambing, nakakulungan na ang pagpapadami nito o ang pag-aalaga nito. Limitado na ang pagpapakain ng natural na pagkain para sa mga hayop na to. Kasi kailangan na natin ng mas malaking income o mas malaking kita. Kaya naman nagiging problema. Ano? Ang gulay, mga kaibigan, mga idol, ginagamitan na rin ng chemical, insecticide, pesticide, fertilizer, etc., etc. Ang prutas, ganun na rin. Ang tubig natin, mga idol, gawa na rin sa makinarya.
Ano pa ba ang makakaligtas sa chemical? Ang ating ini-inhale na kailangan-kailangan na hangin ng ating katawan ay polluted. Parang wala na tayong susuotan. Parang talagang magkakasakit na tayong lahat. Isa lang ang palagi kong sinasabi, ang tamang nutrition, di ba? Ngayon, papaano natin gagawin na makapag-produce tayo ng tamang nutrition para sa ating magandang kalusugan? Ito na yung tinatawag nating gardening. Urban gardening kung nasa ano ka, nasa syudad ka, pwede tayo magtanim ng sarili nating pagkain gulay. Ano? At least, kahit papaano, less sa chemical. Ang pampalasa lang natin, gawin natin kapag nasa bahay tayo, ay ang mga natural na pampalasa. Bawang, sibuyas, paminta, asin na non-chemical. Yung natural natin, yung mga salt, sea salt, ano, o kaya yung Himalayan salt, medyo mahal yon. Sea salt na lang tayo mga idol. Mineral kasi ang sea salt. Ano? Ang tubig natin, maswerte kaming naandito sa probinsya kasi meron kaming nakukuhanan na natural na tubig, yung galing sa ilalim ng lupa. Kung bottled water yan, lagyan mo, kaibigan, ng konting-konting asin para maging ano siya, maging ang tawag dito natin, mineral. Yan ang tunay na mineral.
Prutas natin, maganda pa rin yung mga hinarvest, yung mga native. Ano? Kasi kalimitan sa mga native, lalo na sa probinsya, pag sarili ang puno, kusa siyang bumunga. Kusang bumunga mga idol. Hindi siya ginamitan ng mga pang-spray. Ang isang dahilan kung bakit bumabalik ang mga karamdaman natin, kahit alam na natin, kahit ako idol, hindi ako perpekto. Hindi ko kayang gawin ang lahat para sa kalusugan ko. Hindi ako impokrito, hindi ako magsisinungaling para lang sa video. Magaling na ako. Oo. Nakamtan ko ang hinahangad kong kagalingan. Pero, tulad ng sinabi ko kanina, walang forever. Last 2 weeks, sobrang naging busy ako. Isang mabilis na kwento to. Alam ko na dadating ang panahon na makakaranas at makakaranas muli ako ng sakit na acid reflux. Pero ang iniingatan ko, maging GERD ito. Bakit? Ang GERD kasi, ito yung patuloy at walang humpay na pag-a-acid reflux. Normal lang yung reaksyon ng katawan ng acid reflux. Kasi normal sa katawan ng tao yan, reaksyon yan ng katawan ng tao sa mga nangyayari. Ano? Sa mga nangyayari sa ating katawan. Ayaw kong kumain ng mga may preservative kasi hindi siya maganda sa ating kalusugan. Pero may mga panahon na hindi ko kayang iwasan. Kaya naman kapag nag-grocery ako, may mga binibili akong mga ingkan at kung ano-ano pa na nakatabi sa aming bahay. In case of emergency, hindi ko kaya na mag-prepare ng pagkain ng nutrition ay mataas, yun ang kukunin ko. Naging busy ako ng mga panahong yon, sobrang-sobrang busy at talagang sobrang napaka-busy. Kaya oras ng kainan, para hindi magutom, pagkakain, may gagawin ulit.
Yun yung kinain ko, yung ingkan. At halos isang linggong ganon. Sa umaga, pagising, kailangan kong pumasok sa opisina, kailangan mag-prepare ako sa mga anak ko. No choice ako kasi sobrang pagod na pagod ako, ang katawan ko, puyat pa. Ganun yung nangyari. Alam ko, sabi ko, isang araw makakaranas at makakaranas ako. Ginagawa ko na lang para hindi gaanong malakas yung epekto ng mga pagkain ito. Nagdi-detox ako. Pero walang kwenta yung pagdi-detox kung patuloy yung ginagawa natin na hindi kakayanin kasi ng detox kung araw-araw yun ang gagawin natin, yung mga pagkain unhealthy o basura para sa katawan. Pero at least nababawasan yung basurang yon. Nakaranas ulit ako. Pero dahil alam ko na ganoon mangyayari, kahit papaano naman, kahit simple at napakahirap pigilan, nagagawa ng paraan pero hindi nga siya perpekto na napipigilan. Unhealthy foods, alam na natin yan. Fast food, naku, ang sasarap ng mga pagkain na uso ngayon. Pero unhealthy foods ang karamihan. Kaya, masasabi ko, kaibigan, walang forever na kagalingan. Lagi niyong tatandaan, pipigilin lang natin na hindi tayo magkasakit sa panahon ngayon dahil kasama sa lifestyle natin na tayo'y magkakasakit dahil umiikot ang lifestyle natin sa mga hindi tanggap o katanggap-tanggap ng katawan natin. Unhealthy ito para sa ating kalusugan. Sana nakapagbigay ako ng magandang example at nahikayat ko kayo sa magandang nutrition para sa katawan natin. Huwag natin kakalimutan yan. Tamang nutrition, paglilinis ng ating katawan, pagki-cleansing, at pag-ehersisyo, samahan natin ng pagpapaaraw. Magandang araw po muli at God bless you. Ingat po tayo lagi.